Ah, ayan.
Baka napalayo lang kayo.
Ha?
Napalayo lang.
<laughs> Kamusta?
Ay,
Kamusta?
balita.
Ito, Malo, kamusta?
Ano, kamusta?
Hello. Nakarating din sa inyo.
Oo nga, kaya nga.
Ay, ayan si Malo.
Hello, guys!
Ayan. Si Kagawad doon. At ito, nakarating din kami sa kanilang lugar.
Welcome, welcome po. Ay, ang anak mo. Anak mo yan.
Ayan, si Dave. Oo, pakikilala kita sa anak ko.
Ano yung panganay mo?
Oo, yan ang panganay ko. Ayan. Eh, ayaw. Walang tao sa spa.
Si, ay, oo nga pala.
Oo. Ayan, si Dave. Nakarating din kami.
Kamusta?
Ayan.
Kamusta? Ayos lang, tuloy.
Ito, ang kanilang ano, Kinamalo.
Bakit?
Ayan si Dave. Dave, si Malo, yung asawa ni ano, ni Ryan. Ayan.
God bless!
Magand magandang tanghali. Magandang tanghali po, Nay. Magandang tanghali po.
Kasama ko, kasama ko sa pwesto.
Oo.
Oh, kasa, as in kasama ko sa pwesto. Oo.
Oo. Kami tatlo. Areho yung anak ko. Ayan.
Ay, buti naman kayo.
Nakarating din din sa ano. Oh. Malvar po. Malvar.
Ah, di-
Tapos Talisay, oh, Batangas din. Pero sa Canlubang kami nakatira. Oo.
Oy, ba't naman kayo?
ano rito?
Gandang tanghali po.
Ayun, yung dalawa.
Ang lawak.
Isang isa yung nakaubad yun, kapatid ni Malo. Itong naka-stripe yan, kapatid din ni Malo. Yung nakausap mo kasi yung sinabi niyong mal ano, yung farm.
Ah. Yung farm doon na, yung sa may kanto.
Ah, <laughs> hindi, hindi ko kabisado yun.
Sabi ko, hindi kabisado ito ni Kagawad at ano.
Rest na muna.
Pagka ako na
Wala yung body-body nila.
Hello pre, magandang tanghali. Ano ga? Kamusta?
Ano, dat ito, dati kong kasamahan na eh. Nag-resign na eh, nasa Pagbilao siya. May karinderya siya doon sa ano.
Pagbilao ka kayo, Pagbilao?
Mm.
Ah.
Bago umakyat ng Bitukang Manok.
Sa may bago daw magbito ka ng manok.
Ah, doon kayo. Kaya pala sabi ni Pare Sander, sa may Pagbilao daw, may pag-ahon ano.
Hindi, Pagbilao.
Madali lang makita yung amin. Walang ibang tindahan kayong madadaan ng unang-una bago umakyat. Yun lang.
Ah, yun laang.
Mm.
Eh dito kay Kagawad, madali din hanapin.
<laughs>
Hindi, nahirapan kami nung isang araw.
Ay, sige.
Nakarating
<laughs>
Ako nagsara.
na isang araw dumaan sa Oo.
Ayan.
Yung isang mayor namin, binigyan ako ng ano noon, <clears throat> ng pwesto.
Dito kami dumaan sa Dito pala ang mas malapit.
Ayan.
Yan.
Ang lawak nito. Tingnan nyo naman ang bunga ng kalamansi. At napakalalaki. Oo. Ayan.
Nagkakapagsak.
Nalalaglag na lang. Aba eh.
Nakalimutan na si Darwin.
Tawag eh.
Darwin!
Mahaba pa nito.
Ito.
Wala, wala.
Ito ang asyenda. Asyenda ni Kagawad.
Nasa iyo pa rin.
Kausap si Darwin ni nanay.
May daan, siya ng posta.
Oh. Sinturisan. Napalayo tayo sa ingay ng mga sasakyan. Dito naman tayo sa kabukiran. Talagang relax, relax ka talaga dito.
Matapos ako ng baboy din.
Habang nagkakape-kape ka, ayan.
Yan ang babuhay mo dati.
Oo.
Ito yung babuyan ni Kagawad dati.
Eh, di ba't nagka-perwisyo nung nakaraang taon?
Ba, yung lawak nito.
Ba, eh sabi ko sa'yo, di pa tanaw.
Di pa tanaw. Oh, nasaan ang ilat?
Pero doon sa dulo.
Ah, di yan. Ba, yung haba mo. May, nakita ko yung sanduwi o biyas. Ayun oh.
<laughs> Hindi may tatag eh.
<laughs> Hindi may tatanggi eh. Talaga, basketballista eh. Oh, may talungan.
Pag kayo nagpunta sa amin sa Balabat ko naman kami gagala.
May talungan din si Kagawad. May luya. Oo, oh, yeah, may luya. Aba, eh, talaga namang
Yan, yan, yan.
Ito, ibigay makakarating sa amin sa linggo.
Ay, anong may hanggang ano?
buhay na buhay si Kagawad din eh. Wala nang intindihin eh.
Pista.
Ay, siya.
Oh, may saging, may ano, lahat ng
Kayo naman ang tumagpo kay para Romel sa Calabarzon.
oh.
Sa Calabarzon na Sapa.
Ba, lawak nito.
Yo, malapit na doon. Malapit na papunta sa amin doon sa Sapa dito.
Aba, eh, tingnan mo nga naman.
Para di may nagkakaingin pa eh.
Eh,
Eh, inyo pa rin to?
oh.
Hanggang dyan sa may bakod na yan?
Pwede ko ihi din eh.
Siyempre.
Ay, huwag po ba?
Diyan sa may bakod na yan?
Eh, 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 yan yung bakod na yan. Ayan, yung bakod na yun.
Sabi po,
Ay, sa may tao ngayon, may nagsisiga.
Hindi, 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 eh, dyan na lang. Eh, may, may, ano, may barbed wire.
O ba, eh, anong plano din sa anong ito?
Eh, banda roon.
Ang lawak. <laughs> Ang lawak eh.
Bumahaba. Sabi siya, buler nga, utoy.
Oo, ba, hindi lang.
Dulot-dulo ng buler. Di ba't yun ang inaano ko sa iyo noon?
Oo. Eh, malawak nga. Oh. Ah,
Eh, kung isang hektarya, baka ako'y kumakakain.
maaari. Ang lawak nito. Sarap din magmanukan eh. <laughs> Kung okay na din eh, talaga rin nalagyan ko na ng manok. <laughs> Ah, eh, libang na libang din eh.
Yeah.
Ah, eh, sagingan. Pag namunga saging, eh, hindi ka na.
Yung bakod na yan.
Oh. Napakalawak. Pag okay din eh, talagang din na lang ako maglalagay ng folding bed.
lalagyan ko rin swimming pool doon sa atin.
Lalagyan ko ng puro manok are. Eh siya. Eh tudas na. Ang lawak nito. Parang talagang Umiwas ka doon sa kaingayan uh, ng syudad. Pagdating mo naman dito, ito naman ang makikita mo na napaka-relax.
Hindi talaga ang mga goal.
Ayan na, nandito kami sa bayan ng San Antonio,
Pero sa ro sa ro
Pare,
siyempre.
ay!
nagtaing, nagtay nga eh.
Ayan.
Nagparehas
Ano ga?
Parehas eh.
na eh!
Ay, hindi ko nakita eh. Uy, ala, parehas ay guhit eh.
Hindi talaga, wala, hindi talaga walang taluhan eh.
Ay, talaga naman.
Parehas eh.
Ayan. Pare Sander ng Talisay.
Ay, ninety-one ang score.
ninety-one. Yung kanina kanta ko, ninety-one rin kay, kay bossing natin, kay Kagawad. Ayan.
two hundred.
two hundred. Ayan. Nandito tayo sa bayan ng San Antonio. Danny, shout out. Ayan. Shout out po sa lahat ng mga
That's
ayan, anak ni Ryan. Anong pangalan mo nga?
Claude po.
Claude. Yan, si Claude. At ito si Dave, yan kasama natin ngayon.
Sa ro, napapanood, Rotarian nagro-rotary.
When I needed someone, and we said hello.
Ang masarap na tikman kasi, mahal nga lang, pero
Si Malu, yan.
Suddenly my heart is beating fast.
Anong year Na, narinig ko lang. Yung may dolphin sa...
So it's you.
Okay yon. Matapos kami nagpunta ng San Antonio at nandito naman kami sa Bypass Road. At kasama namin si Dave at saka si Pare Sander. At uh, tumigil kami dito para sa mga kainan na nandito. Ating pakikita sa inyo kung ano ba yung nandito. Ayan, mga kabalaybay. Mga ihaw-ihaw. Yan si Pare Sander. Si Dave nandyan. Siyempre, yung mga ihaw-ihaw nila. Ayan. Bahala na kayo. Ayan. Kung ano sa inyo, yun naman sa akin, oh.
Na pare.
Ayun na rin sa akin kung ano mapipili ninyo. Meron ditong ano, ayan, oh. Picture ng bulaklak. Ikutin nyo muna, baka mamaya may magustuhan kayo. Ayan. Ito yung bypass road dito. Pag exit ng San Antonio, at dito may kainan. At talag, uh, pwede kayong tumigil at kumain dito. Ayan. Siyempre.
Ang daming mga sasakyang mga tumitigil dito. Ayan, o, kung napapansin nyo, mga sasakyang nandyan. Tumitigil dito para lamang talaga kumain. At talagang uh, matingnan at matimusan yung mga niluluto nila rito. Ayan. Okay, punta tayo dito. Ayan, marami tayong nakakasalubong siyempre sa mga kumakain at nagmo, ha, tinitimusan kung ano yung mga nandito. May mga pares mami, may mga ihaw-ihaw. Okay. Ayan. Para ipakita lamang sa inyo yung mga nandito. At uh, sa gabi lamang ito nagbubukas. Ay, uh, ayan, kung kayo mapapadaan dito sa bypass road, huwag kayo mag-aalala kung kayo nagugutom at gusto nyo kumain. May mga suman-suman dito. Ayan, may mga gulay, may mga sisig, siomay, ayan, ayan si ate. Okay, diretso pa tayo doon hanggang doon sa kabahan. Ayan, mahaba pa to. Oh. Ang dami dito. Ang dami niyang pamimili ang pagkain na dito. Ayan. Ang dami. Kung napapansin ninyo, mga sasakyan dito, mga nagparking dito sa mga gilid para lamang matimusan kung ano mang nandito. Ayan. Tara, balik tayo doon kung saan yung ating pinanggalingan kanina. Hindi ka magugutom dito talaga. Madaming pamimili ang pagkain. Madaming gustong tumambay. Madaming gustong mag-relax. Habang uh, nagmumuni-muni tayo dito sa mga tugtugin na nandito. Kanya-kanyang uh, pang-akit sa mga customer talaga. Pero talaga totoo, maraming pamimili ang pagkain dito. Yan mga kabalaybay natin dyan. At tayo ay uh, pauwi na. Simula dun sa ating pinanggalingan kanina sa may San Antonio, Kanarayan at kay Malu.
Ayan, na tayo pa uwi na. Time check tayo ay six thirty-five ng gabi.
six thirty-five.
Kasama natin si Pare Sander.
Oh. Kinapara naman lang matutulog ngayon.
Ayan.
Magiinom pa kami.
Ayan. Ang driver natin ngayon si Dave.
Dave, oh.
Talagang ano,
Napakabait na driver natin.
uh, maraming maraming salamat na naman. Kasama natin si Dave ngayon. Ayan. At uh, ngayon ay diretso kami sa bahay ng Canlubang.
Oo.
Hindi na kami dadaan doon sa may uh, Talisay para makasama namin si Pare Sander doon sa Canlubang, doon sa tutulog sa bahay.
Oo, hindi na. Sa bahay na ako matutulog, kina Pare Romel.
Ayan, at bukas na lang umaga siya uuwi doon.
Alam mo naman, parang kapatid ko si Pare Romel, sa kanila ako matutulog.
Ayan. Ayan. At uh, doon natin pagpapatuloy yung ating vlog, mga kabalaybay, doon sa bahay.
Yeah. Tayo matutulog.
At yan, Pare Sander.
Yes.
Shout out kay Pare Ryan.
Salamat, Pare Romel, tsaka Dave. Salamat.
Ayan.
Shout out sa inyo.
Okay, yun mga kabalaybay, doon natin pagpapatuloy yung ating uh, vlog sa bahay.